Hi guys! For today's video po, nandito po tayo ngayon sa Binalonan, Pangasinan. Ayan, so nandito po tayo para bumili ng peebles. So, makita po natin guys sa ating video na abala si nanay na <laughs> naglalagay ng peebles.
Apatira ate. Ay kasi ato kilang awito eh.
Ayan, charot. Ayan po, bibili po tayo ng peebles para sa mga ire-repair po nating mga nasirang mga daanan.
Irisibuan nyo la siren ate.
Ayan guys. And of course, dahil nandito na rin po tayo sa Binalonan, Pangasinan, dinalaw na rin po natin yung katabi po nilang garden at makikita po natin na marami po silang bougainvillea. Ayan. So maraming klase na bougainvillea, iba't ibang mga kulay. Siyempre po, ayan. So nasa gilid po tayo ng daan, ng kalsada. Meron din po silang garden set po ng mga upuan. At yan po guys, dahil medyo mainit sa kanila, gustong-gusto po ng bougainvillea ang mainit, kaya mas lalo pong dumadami ang kanilang mga bulaklak guys. Ayan. Kasama po natin dyan si Kuya Jerry. Ayan guys. So habang hinihintay po natin si Manang para po sa ating resibo. Ayan. So papasok po tayo sa kanilang tindahan.
Pigara namin ate.
Charot! Ayan si Manang nag-prepare po or gumagawa po ng order ng kanyang bumibili.